Hello everyone! Welcome po ulit dito sa ating kusina. Ayan, natatakam po ako sa ganitong luto ng bangus. Kaya ayan, nagluto po tayo ng binalot sa saging. Ang tawag dyan ay pinaputoknabangus. Ayan, isi-share ko rin po sa inyo. Ayan, mga ingredients natin, ilalagay na natin sa screen. Siyempre, meron tayo ditong bangus guys. Isang malaking bangus yan. Inalis ko yung buntot niya guys kasi matinik masyado yung buntot. Tas pahiran natin ng asin. Kabila ang side po. Itatabi lang natin pagkatapos ating pahiran na asin at nagready po ako ng mga ipapalaman natin. Meron tayo ditong kamatis, sibuyas. Tas naglagay po ako ng asin, liquid seasoning. Ayan, bali tansya-tansya na lang po yung paglalagay na natin. Tapos po naglagay ako ng kapatak na mantika. Yes po, naglagay po tayo ng mantika. And then naglagay din po tayo ng pamintang durog or paminta powder. Haluin natin ito bago natin siya ipalaman. Ayan, at kunin ko na ang bangus. Tapos ilalagay na natin dito yung mga niready nating ipapalaman natin. Ayan, pinagkasya ko po lahat dyan. Ayan, kasi sabi nila bawal daw kumain ng karne ngayon. Kaya ayan, nagready tayo ng isda, inihaw na isda sa kawali. Ayan po, meron po ako ditong dahon ng saging. Medyo malapad po yung kinuha kong dahon ng saging para sakto lang po yung bangus na ating ilalagay. Ayan, binalot ko siya. Dinarang ko muna sa apoy guys yung dahon ng saging para hindi siya basta-basta napupunit. Tapos tinali ko po para hindi siya bumuka masyado. Ayan, ready na siya. Meron din po tayo ditong grill pan. Pwede rin po yung kawali kung wala kayong grill pan. Tapos naglagay ako ng kaunting mantika para hindi dumikit. Tapos ayan, nilagay na natin yung ating binalot na bangus. Tapos lutuin natin ng 15 minutes sa katamtamang apoy. Ayan, balikan natin. Tapos po baliktarin po para parehas lang pantay yung pagkaluto niya. 15 minutes po, bali 30 minutes yung ating pagluluto. Ayan, balikan natin ulit. Ayan, sa puntong ito guys, luto na yung ating bangus. Ang bango nito guys, try nyo at subukan nyo ang ganitong way sa pagluto ng bangus. So, ito na siya guys. Ready to serve na. Napakasarap nito guys. Tapos may kalamansi, toyo, tsaka sili, sawsawan. Ayan, serve na yung tanghalian natin. Ito yung aming pananghalian guys. Tara at kakain na tayo. Marami pong salamat sa inyong panonood. Sana gustuhan niyo muli itong ating video. Papalo po ako. Bye!